May mga babaeng parang liwanag, malambing, mabait, marunong ngumiti sa gitna ng gulo. Pero ang hindi mo alam, sa likod ng bawat tingin ay may apoy na kayang sumunog sa'yo. Hindi lahat ng ngiti ay inosente at hindi lahat ng yakap ay totoo. Minsan, ginagamit nila ang kabaitan bilang pananggalang, isang maskara para maitago ang kalalimang hindi mo kakayaning tuklasin. Kaya huwag kang basta-basta maakit sa mga matang tila malinis, dahil minsan, ang pinakabanal na mukha ay may pusong marunong mandaya, magtago at manakit ng hindi mo namamalayan. Ang mga lihim ng babae, hindi mo kailanman malalaman dahil siya mismo ang bumubuo ng dilim na yon. Unang sikreto, ang lihim na paghari. May mga babaeng hindi kailanman naghahanap ng pagmamahal. Gusto nila ang kontrol. Hindi sa paraang halata, kundi sa banayad na paraan. Sa mga simpleng salita, sa mga titig na parang wala lang, unti-unti ka niyang ginagapos sa presensya niya. Akala mo, siya ang kailangan mong protektahan. Pero ang totoo, matagal ka na niyang hawak, hindi sa kamay, kundi sa isip. Hindi niya kailangang sumigaw para sundin mo siya. Isang ngiti lang at para kang nautusan ng kusa. Isang paglayo lang at bigla kang natatakot mawalan ng hindi mo alam kung bakit. Ganyan siya lumalaro, hindi sa harap ng mata, kundi sa loob ng damdamin. At sa tuwing iniisip mong siya ang biktima, tandaan mong baka matagal ka na niyang tinalo, sapagkat ang tunay na kapangyarihan ng babae ay hindi sa lakas o salita, kundi sa kakayahan niyang itago kung sino talaga siya. Isang anghel sa paningin mo, pero sa ilalim ng balat, isang demonyong marunong magmahal at manira ng sabay.
Pangalawang sikreto, ang sining ng pagtatago. May mga babae na hindi kailanman nakikita ng buo. Kapag nakaharap mo siya, ang ipinapakita lang niya ay kung ano ang gusto mong makita. Isang larawan ng kahinhinan, kabaitan o misteryo. Pero sa likod ng lahat ng iyon, may isa pang mukha na hindi niya ipinapakita kahit kanino. Doon nakatago ang lahat ng sakit, galit at pagod na piniling hindi ipakita dahil alam niyang kapag bumigay siya, wala nang matitira sa kanya.
Ang sining ng pagtatago ay hindi para tumakas. Ginagamit niya ito bilang depensa, isang tahimik na sandata laban sa mundong walang pakialam sa damdamin ng babae. Habang iba'y nagwawala, siya ay nananatiling kalmado. Habang iba ay humihingi ng tulong, siya ay tumatahimik at binubuo ang sarili nang walang nakakakita. Ang ganitong babae ay parang dilim sa ilalim ng ilaw. Naroroon siya, pero hindi mo kailanman mahuhuli. Hindi dahil takot siyang makita, kung hindi dahil mas gusto niyang ikaw ang maligaw habang hinahanap siya. Kaya't gaano ka man sumubok na intindihin ang laman ng kanyang puso, hindi mo kailanman malalaman kung alin sa mga ngiti niya ang totoo at alin sa mga iyon ang paraan para maitago ang sarili niyang impyerno. Pangatlong sikreto: ang larong hindi mo alam na nilalaro. Ang babae ay marunong maglaro ng damdamin, hindi dahil gusto niyang manakit, kundi dahil yun lang ang paraang natutunan niyang mabuhay. Patagal na siyang ginagamit, niloko, sinaktan. Kaya ngayon, siya naman ang marunong umikot sa emosyon ng iba. Hindi niya kailangan magsinungaling. Ang kailangan niya lang ay panoorin ka habang ikaw mismo ang nagkakamali ng hakbang. Minsan, isang tingin lang ang ibibigay niya at bigla mong mararamdaman na gusto mong protektahan siya. Hindi mo alam kung bakit, pero may kung anong humihila sa'yo palapit. Yon ang simula ng laro. Hindi mo mapapansin, pero unti-unti kang naaapektuhan ng bawat kilos niya. Ang paraan ng paghinga, ang pag-iwas ng tingin, ang tila inosenteng pagtahimik. Lahat iyon ay sinadya. At sa oras na maramdaman niyang nakuha ka na, hindi siya magmamadaling umatake. Lalayo lang siya. Magtatago sa sarili niyang katahimikan habang ikaw ay nalulunod sa paghahanap sa kanya. Yon ang panalo niya. Hindi ang pagkasira mo, kundi ang pagkaligaw mo sa loob ng emosyong siya mismo ang nagtahi.
Pang-apat na sikreto: ang ganda bilang sandata. Hindi lahat ng kagandahan ay ipinanganak para purihin. May mga babaeng alam kung gaano kalakas ang kapangyarihan ng anyo at ginagamit nila ito hindi bilang dekorasyon, kundi bilang bala. Ang bawat titig nila ay kalkulado. Sapat para makuha ang loob mo. Sapat para pagdudahan mo kung totoo ba ang nakikita mo. Ang ganda niya ay hindi palamuti. Isa itong pader, isang salamin, at minsan isang bitag. Habang iniisip mong swerte kang mapansin niya, siya nama'y binabasa ang bawat galaw mo, bawat reaksyon mo, bawat paghinga mo.
Ang kagandahan niya ay tahimik na paraan ng pagkuha ng kontrol, hindi sa katawan, kundi sa isip. Hindi niya kailangang magsalita ng matamis. Sapat na ang presensya niya para maramdaman mong may dapat kang patunayan. Sa bawat pagngiti, may lihim na mensaheng hindi mo maririnig, pero mararamdaman mo. Isang paanyaya, isang babala. At sa sandaling mapalapit ka, doon mo lang ma-realize na hindi siya prinsesang niligtas ng kwento. Siya ang kwentong nilalabanan mo pero hindi mo kayang tapusin. Sa kanya, ang ganda ay hindi kabutihan. Isa itong kasalanan na natutunan niyang yakapin dahil sa mundong puno ng panlilinlang. Minsan, tanging ang kagandahan lang ang sandatang kayang magpabagsak ng lalaki nang hindi kailangang magbuhat ng daliri. Panglimang sikreto, ang emosyon bilang lason at gamot. Ang babae ay nilalang na marunong magmahal ng lubos. Pero kapag nasaktan, nagiging ibang nilalang. Hindi siya sumisigaw. Hindi siya naghihingga sa paraang inaasahan mo. Ang ginagawa niya, marahan niyang ibinabalik ang sakit sa paraang parang yakap, banayad, pero unti-unting sumasakal. Ang emosyon niya ay parang lason na tinimpla ng pulso at tibok ng puso. Kapag gusto niyang iparamdam na mahal ka niya, ibibigay niya ang lahat at mararamdaman mo iyon sa bawat sandali. Pero kapag gusto niyang iparamdam sa iyo kung paano siya nasaktan, hindi niya kailangang magsalita. Hahayaan ka lang niyang malunod sa katahimikan niya. Dahil sa loob ng isang babaeng marunong magmahal, may pusong pagod na ring maniwala. At minsan, ang paraan niyang pagmamahal ay parehong gamot at sumpa. Kayang pagalingin ang basag mong kaluluwa, pero kayang sirain ang sarili niyang kalma para lang maramdaman mong hindi ka nag-iisa sa sakit. Hindi siya kontrabida, hindi rin siya biktima. Siya lang ang babaeng natutong gamitin ang bawat luha bilang sandata at bawat sugat bilang paalala na sa digmaan ng damdamin, walang inosente. May lamang lang sa pananahimik.
Pang-anim na sikreto, ang kapangyarihang hindi nakikita. Ang tunay na lakas ng babae ay hindi nasusukat sa sigaw o sa galit.
Nakikita mo lang ito kapag wala na siya. Habang kasama mo siya, lahat ay tila normal. Pero sa oras na mawala siya, saka mo lang mararamdaman kung gaano kalalim ang iniwan niyang bakas. Parang amoy ng ulan sa gabi, parang bulong na ayaw umalis sa isip mo. Hindi mo alam kung anong meron sa kanya, pero nararamdaman mo pa rin kahit matagal na siyang wala. Iyon ang kapangyarihang hindi mo kayang ipaliwanag. Presensyang dumidikit sa balat, sa alaala, sa panaginip. Hindi siya kailangang bumalik para maramdaman mong naroon pa rin siya. Ang ganitong babae ay parang anino ng apoy. Hindi mo mahawakan, pero ramdam mo ang init. Wala kang laban sa ganitong uri ng lakas dahil hindi ito pisikal. Ito'y espiritual. Isang enerhiya na ipinanganak sa pagitan ng pag-ibig at poot. Kaya kapag minahal mo siya, parang may tali sa pagitan ng mga kaluluwa ninyo. Hindi mo alam kung kailan niya iyon binuhol. Pero alam mong hindi mo na kayang putulin. At iyon ang lihim niyang kapangyarihan. Hindi ka niya sinisira. Ginagawa ka lang niyang maramdaman kung gaano siya hindi mo kayang kalimutan. Pangpitong sikreto, ang paghihinggit ng katahimikan. Kapag napagod ang babae, hindi siya sumisigaw, hindi siya gumaganti. Ang ginagawa niya, tahimik lang siyang lumalayo. Walang paliwanag, walang huling salita, pero ramdam mo agad ang bigat ng pagkawala niya. Parang huminto ang mundo, pero tuloy ang oras. At sa bawat segundo, napagtatanto mong hindi mo na kailangang marinig ang paalam para malaman mong tapos na talaga. Ang katahimikan niya ang pinakamatinding paghihinggit. Hindi ito sigaw ng galit, kundi patunay na wala ka ng karapatang pakinggan ang boses niyang minsan mong pinagsawaan. At habang sinusubukan mong hanapin siya, doon mo marirealize, hindi niya kailangang sirain ka. Ikaw mismo ang mabubulok sa konsensyang iniwan niya.
Ang ganitong babae ay hindi bumabalik para magpaliwanag. Bumabalik lang siya kapag alam niyang kaya na niyang ngumiti ng walang bahid ng sakit. At sa sandaling iyon, hindi na siya ang babaeng mong iniwan. Siya na ang dilim na kinatatakutan mong maramdaman sa sarili mong puso. Sa dulo, matutunan mong hindi lahat ng katahimikan ay kapayapaan. Minsan, ito ang pinakamatinding parusa mula sa babaeng minsan mong inakalang kailangan mo. Ang babae ay hindi gawa para intindihin ng buo. Siya ay nilikha para maramdaman, para pag-isipan, para ipaglaban, pero hindi para sakupin. Ang misteryo niya ay hindi isang laro, ito ay paraan ng kaligtasan. Dahil sa mundong madaling humusga, tanging ang mga marunong magtago ang nananatiling buo. Kung minsan, tatahimik siya at aalis at iisipin mong tapos na ang lahat. Pero ang hindi mo alam, sa bawat paglayo niya, may aral siyang iniiwan kung paano mahalin ang isang bagay na hindi mo kayang hawakan at kung paano igalang ang dilim na ayaw mong tanggapin. Hindi siya ang kontrabida sa kwento mo. Siya ang salamin ng mga bagay na pilit mong tinatakasan sa sarili mo. Ang sakit, ang pride, ang takot. At kapag natutunan mong harapin yon, saka mo lang siya tunay na mauunawaan. Dahil sa dulo, ang babaeng may dilim ay hindi para saktan ka. Nandito siya para ipaalala sa iyo, ang liwanag na hindi marunong makipaglaro sa dilim ay madaling mamatay sa unang bagyo.